Hello po! Tayo magluluto ng tupig.
Ayan, magluluto po ako ng tupig.
Ayan po. Iluto natin sa palayok.
Tupig po.
At sa
Ayan, ang tupig.
barbecue pan. Bali-balik rin po natin para maluto po siya.
Balik-balik pa rin natin para maluto.
Ayan. Laging baliktarin, paikot-ikutin para maluto po yung sa loob po.
Ingat-ingat po na napapasuot.
Ayan. Ingat-ingat na po at mainit. Ayan. Ganyan lang po ang aking gawa. Binabalik-baliktad para maluto. Yan po.
Ang bango po.
Ang bango.
Ang
Amoy dahon ng saging, napakabango po.
po. Luto na ating tupig.
Yan po. Check natin kung luto na.
At hanggang sa muli po.
Yan, hanggang sa muli po. Maraming salamat.